Ama, Jethro, unsa may makasulti daghan kay tag groceries.
Wow, dala. Sus ka po pagsulti ano mabati.
Salamat kayo.
Eh, para bagbang si Jethro oh. Nagawata si Dodong.
Di man gini mo.
Parala, ah, paralyze ha. Na na hinay hinay lang hinay. Hinay. Oh, kaluoy ni kuan Jethro, Jethro.
At dili na to. Dong, salamat kayo ang taon niya.
Oh, walay sapayan tay ha.
Inyo kong gitabangan kami.
Magampo lang ta sa Ginoo gyud na naay grasya ta perminti.
Kay
Paita ginamo yun noon.
kami dong ako lang giantos kanang magtudling ko, ako lang ining manamanahon usahay mag-ipon ang tudling ako ako pong usbon at patrasong kawaw. Para ging na, naay makabuhi maka, makabuhi ko sa akong mga apo.
Yan po guys, uh, bumalik kami dito ngayon sa Libaong. Yan, shout out sa lahat nating mga viewers, sa mga nanood po sa unang uh, vlog natin sa kanila ni Tatay at sa ni Jethro, nadaanan namin nadaanan namin noong isang araw. So naihatid namin dito sa bahay nila. Yan po, nahandugan natin ng uh, kunting tulong. So ngayon po ay bumalik kami dito. Uh, maraming salamat talaga sa mga nag-request. So yan po, ngayon nandito na po kami. So nandito po sila, si Jethro. Mag-hi ka Jethro. Ayan. Ito po si Jethro, si Tatay Alfredo, then si Nanay.
Al
Pangalan mo ulit, Nay?
Rosita.
Rosita.
Rosita. So nandito din yung anak ni ano ni Tatay Riani at Apo.
Mariane, Mariane, Mariane.
Si Tatay mayroon siyang ano, mayroon siyang uh, P W D din nandoon sa loob, babae. Mga thirty-six years old, thirty-three, thirty-six.
Mm. Na.
Um, ang, ang mga anak ni Tatay, uh, base po sa sinabi ni Tatay sa nakaraan nating vlog, ang mga anak niya madami-dami, nag, nag, nag-asawa na yung iba. So mayroon siyang isang anak na P W D. At na noon po yung apo na inaalagaan ninyo, apat.
Mm, but
So, so yung isa nag-asawa, yung dalawa nandoon na sa Manila.
mm.
So uh, ngayon po uh, si Jethro ang nandito sa inyo.
Mm.
Oh, kumusta naman ka Jethro? Nakahinumdom pa ka sa mua? Ha? Kinsa tingalan ako? Kuya Rene.
Oh, ting Tingog,
Kuya Rini.
Kuya Rene at Kuya Tata.
Kuya, tingog mo. Kuya, Kuya Rene, kalito ka.
Tingog ba na Kuya Rene?
Pila na kita edad ani niya?
Tracy, ah, Tracy ka try na?
Uh, mag mag
Trisi por
thirteen?
mag trese.
trisi.
Pero ang iyang pag-eskwela, padayon na siya nag-eskwela.
Oh, grade five. Pero
Uh, nakuha na, na, nabiyala
Grade five.
Nakapalta po na siya duha ka tuig.
na siya, nabiyala na siya sa katuig.
So paano po uh, unsaon niya pag-adto sa
Ah, duha, duha, duha.
City eight pa guna siya.
eskwelahan?
Ay, natod nga to gunitan oy kay magwarawa hatod to niya.
Ihatid. Oo.
Karon yatad kuha na siya.
Hatod kuha.
Hatod kuha.
Oo. Ya Jethro, mo eskwela ka dili ra ka maglisod. Okay ra? Oo.
Pero ang pagsuwat niya di oh,
<laughs> Pero kanang
Niya kan
Pagsuwat niya di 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 gid
magsulat siya.
Di kayo ka
mabasa.
di kayo
Pero
maklaro eh.
mabasa mo bang litra.
og dagkoon murag mabasa-basa gyud tay kay magwiri-wiris man kay kurog man nag mga kamot.
Oo.
Kanay kanay ron nagmodule na sila.
Oo.
Ako yang gipakuha siyang module kay maglisod man siya. <laughs> Di man masabtan.
Oo. Sige lang no, ah, at least nga alalayan lang yun, alalayan lang kay kay nanay ganahan man ni siya mo eskwela gyud, ang problema ang iyahang kahimtang.
Abi sud. Mao na kanang iyang kanang iyang kanang iyang wa og mag, magduog na may kay di man ginimbog sa kuha.
Mo lagi eh.
Mm.
Ako nang bukharon akong ulanan kay aron gid unta nga makuan.
Magsige mo na naginana.
Mm.
Magsige man lang na ginanang iyang wa na na
Makuha na iyang kamot.
Oo.
magsige lag
Ano?
Wa ganay kalibutan.
kumkum.
Oo.
Iya man ang kumkumo ng kumagko. Kaya mo na akong tuyoron, akong ulanan para untang matuyod.
Oo.
Ito mo.
Oo. So, ngayon po ay yan na bumalik kami dito, may dala kaming uh, groceries. Yeah, request din sa sponsor natin na may gatas. Uh, nagdala din kami ng gatas.
Na salamat, salamat kayo dong.
Jitro, inom ka ng gatas ha.
Ina salamat.
Oo. Yan, uh, kunin mo bro. Mayroon kaming uh, groceries para sa inyo tay.
Oh, salamat.
Salamat
Salamat
Oo, para sa mga apo din
kayo.
kayo in taon sa
ninyo.
Salamat kayo sa
Oo.
Salamat.
sponsor sa ato
<laughs>
Diyos mamahan ng tao.
in taon. Salamat kayo nga hatagan pa in taon, in taon, in taon.
Oo. Salamat ha pirmi sa Ginoo.
Ah, salamat sa Ginoo taon na grasya ma.
Naagay grasya no, Jitro. Salamat sa Ginoo ha.
Punaan in taon ang
Salamat.
Oo.
ilang kinabuhi nga taas kayo nga
Ay na dan dong, salamat.
Oo.
makaabag na sa among klisod. Nga
Ay na din, salamat.
Oo.
na inani mi.
Oh, ito po no.
Ina salamat dong. Tingog ko dong.
Yan, mayroon kaming uh, groceries.
Salamat.
Oo, dagan-daghan gini.
Salamat tao sa
Oh, mayroon itong gatas ha. Mayroon din kaming tinapay.
Salamat.
<laughs> Kaya sa mga bata sa inyo, pwede kayo mag-snack, magkape, mayroon kayong ipares na tinapay.
Uh, mm.
Ito pong groceries natin worth of uh, two thousand. two thousand po ito.
Uh, salamat.
Ha, uh, mayroong mga dilata.
Salamat kayo.
Uh, hindi na lang natin to i ano, i-unbox bro. Mga dilata, mga noodles, sabon.
Uh,
Kapag maglaba kayo, mayroon kayong mga gamit na sabon.
salamat, salamat kayo dong.
At saka coffee, mayroong coffee.
Salamat tao.
Mayroong tabliya, Milo, at saka may gatas ito. Oh, dito sa ilalim. May gatas ito ha. Ama,
Oh, sala.
Salamat tao.
Jitro, unsa may makasulti daghan kay tag
Daghang thank you.
Kusog ka po pagsulti
groceries.
Daghang salamat dong.
aron mabati.
Salamat kayo.
Yeah.
Tingog pod.
<laughs>
Ting, eh, salamat.
Hindi yan, daghang salamat.
Salamat kayo
Oo.
Kuya.
Ginoo. Tigaan mo grasya.
Oo. So, karon tay, ah, salamat sa Ginoo na uh, bago pa pila pa kaadlaw nakabalik dayon mi no.
Dito.
So katong una namong gihatag niyang bugas nakatabang gyud.
Kaluyan taon.
Salamat kayo. Thank you
Salamat kayo.
Oo,
kayo.
Tabang, katabang itaw yan.
nakatabang-tabang. Oo. Si Inday kinsa ning bata.
Atong bida.
Mo na ya ha.
Mo na eh,
Ya ha.
Oh, maghilo ka.
kamaguangan.
Ta.
Ayan.
Ay, aber,
Tagaay
Apir.
aber.
tagaay sila kuan ha. Pan, tagaay pan kuno tay kay mo parang kakaog pan tay, tagaay.
Bilis mo ko. Ito isa, itong isa.
Oo, uh, uh,
Papa oh.
Hmm.
pare dai dai.
Dala magkaon og pan.
Pare ada dere day.
Ay kape.
Hi, daghan ra.
Mm.
Hmm.
Ay, daghan ra.
Ato ni kay
Tagara gas kay anak ma kay kana lami ha.
<laughs> Daghan ra ko no?
Ato ni kay tabang.
Ma, Tagay sa kay magsilami anak ma.
Ah.
Kaon ni. Grasya ning naabot ato ah.
Oh, presko lagi. Presko ba?
Ah.
<laughs> Suga piste ka.
Imong imong bana inday asan po nagtrabaho?
Trabaho sa Toledo.
Sa Toledo, layo di ay.
Oh, layo-layo gyud.
Layo-layo, ha?
Ta talagsar pud mo uli.
Mo po to nabali.
Usa ra imong anak.
Mao tay nabali ang paa.
Oh, kani
Bali pa ato damag damag motor.
Ah. Nabali po di ang paa.
Bali pa stainless karon.
Stainless.
Ah, mao ba?
Oh.
Nahinay lagi trabaho ko.
Oh. Tagay si Dodong.
Pero ito nindot ito lami.
Tara, ito, dito, ito, dito, taas. Ito, dito.
<laughs>
Paday.
Daghan kayo salamat do nga.
Kamo sir pangaon na sir.
Sige, nang ano may kaon. Karon tayo unsa may imo ikasulti sa atong grasya karon?
Daghang salamat sir.
Daga, ang akong kasulti do nga.
Salamat.
Salamat kay grasya intawong naabot rong mga brasa karong hapuna niya.
Oo.
Malipay kog dako nga ang katong nag-sponsor sa inyo og samot sa sama sa inyo nga hatagan pagtaas nga kinabuhi nga makasudong sa among kalisod nga inyo kong imi mo yung gitabangan.
Oo. Salamat sa Ginoo.
Salamat kay salamat kay sa
Salamat Ginoo
Sa Ginoo.
Ginoo nga hatagan pa
intawon.
Salamat kay kitasan nga wa
tag taas kinabuhi bisag.
Atong groceries dako na kani katabang no kay naay mga
pasagdi sila.
Uh,
kamay, mga kape no.
Dugay na
Salamat, daghan kay
Naay dilata,
mahurot na.
salamat sir.
mga sudan no, inday.
Oh.
Ah, oo.
salamat kay dong, salamat kay.
So, sa pagkakaron tay nga init kayo tay, init kayong
Yun ang gusto.
Oh.
panahon, wala jud mo kapugas ron no.
Wala jud taon, wala jud.
Wa pa gid taon.
Pagyutan.
Wala mo'y maani ana.
Okay.
Wa gyud.
Tara dong oh.
Oo.
Kami yung ah, basta wala gyud may
Ya ang pangkonsumo-konsumo ron tay, unsa kumusta ang pangkonsumo-konsumo?
amo lang ang bagay saging og kamote og among paniudto kay og ato lang bugas pirmi di man gid murag magdigig paigong bugas amo amo lang bagag saging kay
Ah.
Hindi kani.
Lagi.
ama malingaw nga among paniudto.
Kuan nay kanang unsa unsa pod jud lain nay ikaw nay unsa pod imong mga diskarte pod? <laughs>
Wa gyapon. <laughs> Yes, sir.
Uh, kuan kanang mangguna.
Oh, mangguna oy.
Pero init man kayong panahon ron.
Ah, mabuntag-buntag lang.
Wala
Buntag lang magguna.
Mabuntag.
na
Oh, di lang mangguna sa wa pa gyud taon
So wa pa jud katanom-tanom na no.
Na mabuhi.
sa tanan ng dagko kay liki ang yuta.
Matay man.
Mm.
Tayong Ginoo.
salamat kayo taon sa grasyang na atong nadawat.
Na idungag ninyo og palit og bugas kay nakahatag man og bugas atong usang adlaw, gamay ra man to, twenty-five kilos.
Hmm.
Mm.
O nahurot na ba?
Gamay pod.
Wala pa.
<laughs>
Abag-abagan nagsaging.
Abagan
Abagan lang
Saging kamote
tagsaging
magsaging.
taon.
kamote.
Saging og kamote, no?
Oh.
Inana ang teknik no kay parang dugay gud mahurot no.
Oh. Maniudto lamig saging og kamote kay aron dugay morot.
Mara usay among kandre, paniadto kamote.
Oh, anya ang bugas mag maglungag kana rang pamahaw og panihapon.
Oo.
Oh, sahay gani mao ra gani ta mo
No, Jitro?
Say asa
panihapon kamo
Kamote?
saksakan.
lang kag saging.
Kaon kag kamote usahay.
Oh, paborito pag gyud na niya.
Ha? Paborito nimo ang kamote?
Paborito pag yun ang kamote.
Wow, gwapo ra bagbang si Jitro oh.
Ah.
Ang bangs ba.
<laughs> Ipot lang kay di tabon mas
Tugot ra man na
<laughs>
mata.
di mukaog kanon basta nay kamote.
Oh, ito tayo.
Tong.
Para dugang-dugang ha.
Oh, salamat kayo.
Mm.
Dungagan pa nato tay.
Ha?
Pila na tay?
Tatlo.
Dos mil.
Oh, duha pa tayo.
Oh, daghang salamat ni Ninda Mandong at sakto na lang kani dong.
Oh, sakto na na. Makaigo na na siya. Para magbugas-bugas, no?
Kapin libo aparo man dos.
Dungagan pa na to. Oh,
Taon ay.
Kapin dos man.
oh, pila na?
Dos mil dong.
Oh na. Yan. Mayroon kang five thousand tay.
Grasya taong naabot gikan sa langit. Gikan sa kahitasan.
<laughs> Yay!
Salamat kayo taon nga.
Daghang salamat.
<laughs> Lipay tay, lipay.
Pay
Oh, so mayroon kang five thousand.
thousand.
Oo. So maka makasdaot magatabang na sa karon ha.
No, katabang katabang.
Si Jitro, mahurot ang gatas ni Jitro paliti ha.
Oo.
Hindi mo pang mga apo.
Oo.
Oo.
Salamat kayo ninyo.
Salamat kayo.
Salamat kay sa
Unsay
Thank you
inyo.
ikasulti nimo nay?
kayo.
Unsay unsay ikasulti nimo nay?
Salamat kayo. Salamat sa Ginoo
Salamat in taon.
Oo.
nag-abot ng grasya.
Kayo.
<laughs>
Ah, nay.
Salamat
Oo.
Sige matag-an yun.
kayo.
Uh,
Ang akong kasulti sa inyo do nga nangayo gyud kog salamat nga inyong naagian niya. Salamat gyud kayo sa kahitasan nga inyo ming naagian. Salamat kayo nga taga, hatagan pa mo taas nga kinabuhi in taon nga ka-sponsor mo ko sa may kadamo nga lain.
Oo.
Salamat gyud kayo. Eh, lipay kay migdako kay namay among painit-painit mabuntag.
Oo.
Among painit rodong ako ra gyud.
Kuan ra, avocado.
Abukado og
<laughs> Avocado?
Mangga og sabana.
abukado og mangga sa bana mo rin mo among lagaon ipainit among buntag.
Mo'y amoy tayo painit mo buntag.
Mao ba?
Oh.
Avocado.
Mm,
Dahon.
Mangga og sabana.
mangga og sabana.
Kuan man na siya, kanang tambal man na siya.
Herbal, her, herbal ba herbal?
Oh, herbal man na bitaw.
Oh, maayo na na ipainit.
Oh, may mo na ikuan sa
Amo na imong kuan.
Mangga, avocado, og
kape.
Oh.
Sabana.
og sabana.
Oh.
Oh.
Yan na po ang uh, ititimpla la sa umaga at sa hapon guys, yung uh, pakuluan ng dahon ng mangga, avocado at saka
Herbal man na. Mm, avocado.
Sabana.
Sabana.
Sabana, sabana.
Tagpito lang kadahon, tagpito kadahon.
sabana. Saan sabi Tagalog sa sabana? Basta sabana.
Hmm.
<laughs> Oo.
<laughs> Muna mo itayo painit mo buntag.
Ah. Sige ha, ah, salamat nga salamat sa Ginoo nga natay groceries, napay tinapay og five thousand cash. Ang sponsor nato, akong
Salamat. Salamat kayo.
Daghang kayo, salamat.
isulti ang sponsor nato, ang uh, groceries natin worth of two thousand galing ni uh, Ganbi. Uh, Ganbi, maraming salamat sa groceries worth of two thousand. Ang pan natin, ang tinapay galing ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, at saka yung uh, five thousand cash galing sa Novena Group at Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nakabigay tayo ng cash five thousand ni Tatay.
Daghang salamat.
Daghang salamat
Daghang salamat.
<laughs>
Salamat taon.
Ginoo, Mire,
Salamat sa
Oo.
salamat kayo.
grasya nga mong nabat raw.
Oo. Maraming salamat ha. Ah,
Salamat kayo,
Salamat.
yan po, ah, sa mga nag-request po, yan po, nabalikan mo natin si tatay.
salamat kayo.
Napakasaya ni tatay. Si nanay, nay, unsay may kasulti last na ibe? So, <laughs>
Salamat kayo sa Lord. <laughs> Nga abot ng grasya ang taon namo.
oo. Uh, di, di matag ano sa no, na grasya no.
Di matag-an ni taon na pagiday maluoy.
Oo. Oh, si anak, isang anak unsay kasulti?
Daghang kay salamat sa grocery, sa tinapay, sa kwarta nga gihanabang sa akong papa. Daghan kayong salamat sa inyo.
Oo. Si Inday. Uh,
Daghan kayong salamat ninyo. Amping mo kanunay si Rene ug sa tanang mga sponsor. Salamat.
oo. Si Jitro, uh, Jitro. Unsay imong kasulti?
Next, salamat Next.
Salamat, salamat Kuya Din, Kuya Tata.
Ah, uh, eskwela maayo ha, bahalag maglisod basta eskwela lang gyud ha. Oo, so naa na kay daghang kuan no. Eh. <laughs> Yan si Jitro po ay ano po, na-stroke, na-stroke po ito siya sa mga bago po sa ating page, sa ating uh, channel sa YouTube, na-stroke.
Otso pa na edad dasig otso.
Nag-edad pa daw ng otso. So medyo mahirapan siya sa paglalakad, hindi masyadong ma maayos yung paglalakad niya.
Dito.
Ang ginawa nila ni tatay nanay ngayon, hatid sundo sa paaralan kasi grade grade ano to, grade grade five.
Grade five na meron.
So yan po, uh, inalalayan talaga nila para makapag-aral lang, no? Nga maglisod man gani siya sulat, pero alalayan lang gyud. Uh, inanay man gyud ang kinabuhi nga usahay di gid matagaan, labi na si Jitro Looy kayo kay bata pa.
Gisa, gisabot na lang yung taon sa maestra kay bisag lisod mabasa ang iyang suwat, gisabot na lang yung taon para lang mairog-irog ang iyang grado ba.
Oo.
Uh, pero buyag makamao-mao na maging mabasa.
Oo. Ya, ganahan ra jud kami eskwela Jitro. Ganahan ra jud. Mm, eskwela lang gyud may ha.
Okay, magpulis kuno siya na. Oh.
Unsa imong unsa imong gusto?
Oo, pagpulis na.
Kuhaon? Ha? Ha?
Ar
Army.
Army? Unsa pwede na to mahisgutan nga no? Ingon si tatay, ang tatay ni Jitro army. Pasiya ra usa nga anak sa iyang papa nga army.
Duha sila. Naay laki, duha man laki, duha man babae.
Duha sila.
dapat sila tanan.
Upat sila tanan.
So yung tatay nila ano po, ang na-army, wala ba ninduaw nila?
Wala.
Naki hindi ni ari gito dinhi.
At nari kay kuan man to siya na pikas man to yang uh, kaning ang loy ang pikas na stroke uh, nya mo to.
Naari gito na, unay-unay gito diri pagka-stroke.
Ay, ang tatay nila na stroke, na army.
Oo, na stroke.
Taga saan yung tatay nila?
Mm.
Taga din.
Unahan na gito sa kining Manila. Katong dapita nya ang problema lagi daw nga nadugay ay kuan pisil-pisil sa akong bata kay babae mo akong bata.
Sa Manila.
Naulian. Muna to nga pagkaulian na
Ning balik.
Balik na siya na mon.
Nya wala na nakabalik inyo.
Wala na.
Wala, wala na, wala na.
Wala pa ka ng mga suporta sa iyang anak.
Wala na, wala na yun.
Wala.
Very good.
Nya nagbulag sila sa mama ni Jethro.
Hmm.
Mm.
Ano pa ni kabuan ang kini ni amoy gibilin pero upat ka buwan ang gibilin sa mga niya.
Nagbulag.
Kini ni amoy upat pa ni ano kabuan ihatag panghatag sa silingan. Nako ayaw abin lang kay nun na tog itoy kay ato ihatag.
Mm.
Ako di ay akuan nga kamao mo kong buhi. Ako lang ging pugnan sila nga di ihatag lain.
Unsay apelyido si ang papa?
Suniko.
Sunico.
Pero
Ang pangalan, pwede rin may sugutan.
Jim.
Jim.
Jim Sunico mo to.
Jim Sunico.
Jim raman to kay ang angga niya. Mo lagi nga
So sa tan-aw nyo na paralyze siya karon.
Bibi, bibi mo to noon. Wa na, murag patay naman siguro.
ambot ambot kag na naunsa na karon. Kay naulian man to gikas pagpapalaray ko niya.
Ah, yan po ang tatay daw ni Jethro na isang army na paralyzed daw noon. So ngayon po ay hindi na nagpakita, hindi nila alam kung buhay pa ba si pangalan si
Jim.
Jim Sunico.
James Sunico.
Mm, Jim Sunico.
Mm. Yan, hindi pa hindi nila alam kung okay okay pa ba or buhay pa ba ang tatay nila kasi nagkahiwalay yung tatay ni Jethro at saka nanay ni Jethro.
Mm.
So ngayon ang ngayon ah uh, mora to. <laughs> Salamat kayo.
Oh, salamat, salamat kayo dong.
Salamat ha. Ah, sige ah.
Salamat.
Hinaot nga makatabang. Ha?
Oh, salamat kayo taon.
Sige na, bye-bye na, bye-bye.